Kapag nakipag-usap ka sa iba or nakipag-chat ka sa iba nang hindi alam ng partner mo, isa lang ang ibig sabihin niyan, nag-cheat ka, cheater ka, or manloloko ka. Tapos kapag dinelete nyo yung usapan nyo or yung conversation nyo, dahil ang rason mo ay baka magalit siya pag nalaman siya or baka para hindi na siya magalit, yan ay malaking kalokohan. In the first place, kapag mahal mo yung partner mo, hinding-hindi ka gagawa ng kalokohan or hinding-hindi ka gagawa ng ikakasira ng relasyon nyo. Kapag nakipag-usap ka sa iba nang hindi niya alam, ibig sabihin, meron ka pang plano or interest na magkagusto at makipag-usap sa iba. Meron kang option na kapag nag-away man kayo or nag-break kayo, siya yung kakausapin mo. Kapag nag-cheat ka, hindi mo talaga mahal yung partner mo dahil hindi ka loyal sa kanya at hindi ka faithful sa kanya. Huwag mong gawing rason yung nagkamali lang ako or nadala lang ako ng emosyon ko or natukso lang ako. Kasi alam mo, ang tukso, nandyan lagi yan. Kahit gaano ka pa ka-loyal or gaano ka pa ka-faithful, lalapit at lalapit sa'yo yan. Pero ang tukso, kaya niyong labanan kapag dalawa kayong lumalaban. At kapag pinag-uusapan niyo lahat nang hindi ka naglilihim sa partner mo, malalampasan niyo lahat ng tukso na dumarating sa inyo. Huwag na huwag kang maglilihim sa partner mo dahil napaka-loyal yan sa'yo. Ikaw lang ang mahal niyan at hindi siya nakikipag-usap sa iba kagaya ng plano mo. Kung gusto niyong umabot hanggang dulo, huwag na huwag niyong hahayaan na masira lang ang relasyon niyo dahil sa napakasimpleng cheating or yung panloloko. Maging open ka sa kanya at sabihin mo lahat ng kausap mo at yung mga taong gustong lumapit sa'yo. Para sa gayon, kahit marami mang dumarating, siya at siya pa rin ang pipiliin mo.